Ang pagsalakay ng Nazi Germany sa Poland ay hindi basta-basta lamang. Isa itong pinagplanuhang hakbang ni Adolf Hitler upang maisakatuparan ang mas malawak niyang layunin, ang pagbuo ng isang mas makapangyarihang German Empire o tinatawag nilang Lebensraum na nangangahulugang espasyo para sa pamumuhay. Noong Setyembre one, nineteen thirty-nine, isang makasaysayang araw ang nagbago sa mundo. Sa araw na ito, sinalakay ng Nazi Germany ang Poland. At dito, nagsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig. Pero, bakit nga ba? Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagsalakay ay ang kasunduan ng Germany at Soviet Union, ang tinatawag na Molotov-Ribbentrop Pact. Sa lihim na bahagi ng kasunduang ito, napagkasunduan ng dalawang bansa na paghahatian nila ang Poland. Habang abala ang mundo sa sarili nitong mga problema, palihim nang inihahanda ng dalawang higanteng bansa ang kanilang mga hukbo. Nais rin ni Hitler na baligtarin ang mga epekto ng Treaty of Versailles, isang kasunduang ipinataw sa Germany matapos ang unang digmaang pandaigdig. Itinuturing ni Hitler na isang insulto ito sa German pride. Kaya't gusto niyang bawiin ang mga teritoryong nawala sa kanila at isa sa mga target ay ang Poland. Ngunit may isa pang dahilan, propaganda. Ipinakalat ng Nazi regime na inaapi raw ang mga etnikong German na nasa Poland. Ginamit ito ni Hitler bilang dahilan upang kumbinsihin ang publiko na makatarungan ang pagsalakay, kahit na malinaw na ito'y bahagi lamang ng isang mas malawak na plano ng pananakop. Ang pagsalakay sa Poland ay hindi lamang simula ng digmaan, ito rin ay malinaw na patunay ng kasakiman sa kapangyarihan, pagmanipula sa katotohanan, at kawalan ng respeto sa soberanya ng ibang bansa. Ito ang aral ng kasaysayan, na ang kasakiman, kapag hindi napigilan, ay nagdadala ng kaguluhan sa buong mundo.